Ma, tumatawag si tita! Akin na kausapin ko. Hello, kapatid!
O kapatid, hello, kamusta kayo dyan?
Okay lang kami dito. Ikaw, kamusta ka na?
Okay lang naman ako. Matanong ko lang, ba't hindi ko na matawagan yung anak ko?
Ah, hindi ba sinabi sa'yo ni Mia?
Na ano?
Oo, tinurn off niya yung cellphone niya. Ayaw niyang mag-Facebook, mag-Messenger. Ayaw niyang i-on yung phone niya. Tsaka binigay niya sa akin, tinatago niya sa akin.
Bakit naman?
Oo, kasi gusto niya mag-focus sa pagmumodule niya.
Ah, ganun ba?
Oo.
Okay kung gano'n.
Nagiging pasaway na yung anak mo. Ayaw niya sumunod lahat ng mga pinag-uutos ko.
Di ba nga nagfo-focus siya sa module, hayaan mo na.
Oo. Oo, inaaway niya pa yung anak ko.
Ay, ganun, pagsabihan mo na lang siya, ha?
Oo, pinagsasabihan ko naman siya.
Pasensya ka na. O, ikaw na bahala dyan.
Oo. O siya, sige, sige.
Ingat kayo. Love, love, love.
Ang galing mo talaga, ma! <laughs> Perfect! Pang-artistahin ka.